Alright, isang magandang araw po muli sa atin pong mga taga-subaybay, sa atin pong mga tinatanging mga members, minamahal na mga supporters, super chatters of course, mega love shout out po sa inyong lahat. So may amazing experience na naman po ang inyong lingkod, si Kuya DannTV, while na nandito po tayo sa aming munting bukid. Nagpapatila ng malakas na ulan, nagbuhos ng malakas na ulan. Anyway, ngayon pa lang po ay November 3, 2025, 11 a.m. in the morning, on Monday, November 3, 2025. So siguro habang ako nag-i-intro ay napansin po ninyo ang aking camera na nakatutok sa isang creatures na kung saan ay ngayon lang po ako nakakita ng ganito. Bago mag-start ang ulan ay lumapit ito dito. Parang lumipad siya eh, somewhere out there. Parang mula siya doon sa bahagi na ron. Yeah, parang galing siya doon. At dumapo dito sa may laylayan ng nipa. Tumalon dito sa may kakulay niyang kaputol na ano, yung marine, ano to eh, yung plywood. Tapos, lumakad dyan, hindi siya umaalis. Kaya't kanina tinataboy ko. Masdan po natin mabuti. Kung kilala po ninyo yan, paki-comment na lang sa local terms ninyo kung anong mga probinsya meron kayo. Share, please share kung ano po ang tawag sa inyo ng insektong ito. Very rare siya. Na-amaze po ako because sa edad ko po ito, patanda na ako. Yes, I admit, ngayon lang po ako nakakita ng ganitong insekto. Hindi naman siya sa lagubang, hindi po siya sa laginto, hindi naman po siya yung beetle. Iba po talaga siya. So ikutan natin para makita po ninyo ang kabuuang itsura niya. And at kapag hinahawakan ko po rito sa kanyang bandang likod, nagre-respond po siya. Nagre-respond po siya. Ayan o. Itong antena niya, antena ang tawag dito eh. Parang Ipinapalo niya sa aking daliri. O, ayan oh. Oh. Pansin po ninyo yan oh. Oh. Naghuhuni siya. Parang nagagalit. Ayan oh. Very rare, mga lods. Ang ganda. So, dito ko na-experience sa munting bukid namin ng ganitong <clears throat> creature. So, please help DannTV Vlog. Ayan po, ang design ng kanyang backbone, parang ganyan, oh. Saka ang ano niya, ang texture ng kanyang iyan, likod, ano, parang kahoy. Ang tigas. So, I try to pick it up. Ilalagay ko sa aking kamay. Nangangagat! Nangangagat siya. Wow! Nagagalit din. Ayan oh. Hello! Hello! O yun, lumipad. Bye-bye! Ayun oh, dumapo doon sa... Ayun, dumapo doon sa maliit na sanga ng star apple. Bye-bye. <laughs> Ayun, lumipad. Ayaw niyang disturbuhin. But anyway, nakita ko yung kabuuan niya. Isi-search po natin siya. Baka sakaling mabigyan po natin ng trivia kung anong uri po siyang insekto. Because in my whole life, so ganito <laughs> kong katandaan, ngayon ko lang talaga siya nakita. Dito pa sa aking munting kubo. Alright. So kahapon, galing naman ako rito, di ba nag-share ako ng vlog. Ang init. At saka yung panahon kahapon, wala kang maaninaw na kahit konting ulap. So nag-start po yan kahapon ng pag-uwi ko ng 5 PM. Dumilim, nagpatak-patak ng konti ang ulan, umambon, hanggang kaninang 6 AM, almost nagre-ready kami papunta rito nung brother ko, umulan ng konti. Humupa ng konti, naglakad kami papunta dito. So nakapag-work kami ng konti, nakapag utik-utik na tawag, ng konting trabaho. So ngayon, umulan ng tudo. Yun, before na lumakas ng ulan, yun nga pong insekto na yun, ayun, nakikita ko pa siya. Nasa dulo ng sanga ng maliit, maliit na sanga ng star apple. So, again, dito po rin ako umupo ulit.
Sa bench na gawa ko. <laughs> Kaya kung makikita po ninyo in person itong ginawa kong bench na to, maaari matawa kayo. Talagang halatang gawa ng hindi karpintero. Pero matibay, nauupuan kahit tatlo kayong umupo rito na malalaki, kakayanin. So yun naman ang durable o durability ng aking masterpiece. Pakita ko sa inyo ulit. Tabi-tabingi, but then matibay. O, ayan. Ayan. Ako po ang gumawa ng bench na yan. Native, syempre. Galing sa mga puno, yung mga 2x2 na woods na yan. May coco lumber. At ito, of course, mga kawayan. Para naman ay sinabi nga natin, kubo, bakit tayo maggagamit ng mga modern materials, di ba? Lahat po yan po, gawa sa mga puno. Mga poste niya, puno, ang mga dingding niya, ang sahig dito ay matitibay na kawayan. Ah, ito lang, ito nga lang, itong ano, sahig dito sa loob. Yung makapal na Marine Flex, parang Marine Flex na plywood. <laughs> Yung gusto ko. May design na siya. O, ayan. <laughs> Ginawa rin pintuan. <laughs> Ayan, di ba? O, ayan. Whoops. Ayan, medyo may lock siya. Ayan, open. Okay, yan po na naman ang aking maibabahagi sa inyo. Karanasan na naman natin dito sa Munting Bukid na kung saan ay nagpapahupa tayo. At hupa na siya. Konting ambon-ambon na lang. Ayan, yung mga sister ko kahapon nagsitanim ng kung anong mga tinanim dyan, mga gulay-gulay na yan. Alright, doon naman sa bandaron, yung isang sister ko ay nagtanim ng mais. Ayun, nakikita po ninyo yan sa dulo na yon. Mga mais po yan. But then, itong nakikita po ninyong yan, ayan, ako may tanim niyan. Kasi imagine, 1 month na po ako dito, mahigit. At least, mayroon naman nakita akong mga tanim-tanim. Ayan. Hopefully, ay bumunga. Kasi, ano, affected po yan ng malakas na ulan. Okay, so ayan. Sumisikat, sumisilip ang araw. It's exactly 11 20, 11:20 a.m. Yan na po ang panahon dito. Tumutulo-tulo pa. Ang nakakaaliw po rito ay yung pagpatak ng super lakas ng ulan. Maririnig mo siya galing po dyan pagbagsak sa matataas na puno na yan. May matataas na puno kami rito. Ayan o, papatingala ko sa inyo. Ayan, mataas-taas po niyan, punong yan. Ayan, ayun, matataas na puno po yan. Punong pili, puno ng duhat. May duhat po yon, puno ng star apple. Dito naman sa banda rito ay mga may puno kaming nyog. Mutiktik ng bunga. Pwede na yan kunan ng buko. Problema, paano namin yan masusungkit? Medyo may kataasan. So of course, hahanap pa kami ng manunungkit para sungkitin yan. Yung may mga karet na panungkit na kukuha po nila yan. Okay, doon, ayan, sa bahagi na yan, may mga kakao, may puno ng kamansi, etc. etc. Siyempre, pag dumungaw ka, ayan, malinis na mga lupa-lupa. Kumukuha po ako ng mga bunot ng nyog, pinatutuyo pero naulanan kasi ginagamit namin yan pagpaningas ng yung gatong para mayroon dito ng usok. Kaso ngayon ay naulanan, nakatihaya pa naman, so hindi siya niningas kasi basa. Alright? <laughs> Okay, so again, mula po doon sa Amazing Insects. Andun pa rin po siya. Andun pa rin siya. Ayun. Ayun pa rin siya. Naka-stay siya ron. Ayan, binahagi ko po sa inyo yung kapaligiran. May mga tanim-tanim na po rito. Actually po ay nakakuha na kami dyan ng mga sweet potatoes, etc. etc. And again, mula po dito sa sitio pala po nito ng lugar na to is Pinamaniquihan, Ligao City, probinsya ng Albay. Okay, mula po dito, muli ang inyong lingkod ay sign off muna pansamantala at abangan ang susunod nating mga pagbabahagi ng ating events o mga ganap dito po sa probinsya. Buhay Probinsiya ni Kuya Dan. Alright, mega love shoutout sa ating mga taga-subaybay muli. God bless us all. DannTV Vlog is now signing off.